Huwag mo na pong ano yun, para mamamay, maano ka pa.
Sir, baka matigasan ko dyan.
Hindi nga eh.
Oh, tingnan nyo, wala na madaanan ng tao. Iniiwasan na talaga sa kalsada na dadaan.
Bago na i- ano, kinakalang na nga eh.
Oo. Kumbaga andyan na yung mga towing kanina.
Yun ang pagkakaiba kasi siya sabi ko, sir, eh.
Hindi. Kinalang na yung ano sir, yung sa kanya.
Oh.
Ka, ang pagkakaiba kasi kung nailagay na yung bakal,
Tapos, bakit, bakit hindi siya na-towing?
Noong nakaraang linggo, meron din nga nahatak dito. Parehong-parehong uh, sitwasyon. Magandang uh, hapon sa inyong lahat. Ngayon ay uh, September twenty-six, twenty twenty-four at sa oras na three fifteen ng hapon. Nandito ngayon ang uh, Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni Sir uh, Gabriel Go. Kaninang umaga, yung uh, first operation natin, doon yun sa may uh, Barangay Paltok at sakop din ng uh, Quezon City. So ito ngayon ang uh, second uh, operation natin ngayong araw ng uh, Huwebes. Dito nga sa Commonwealth Avenue. So hanggang uh, ngayon wala pa yung may-ari or uh, driver, kaya hinahatak na. Iwanan na natin yan at uh, nauna na yung uh, ibang team. From uh, Commonwealth, kumanan dito sa I B P Road. Ito yung Sandigang Bayan. Ang oras ngayon ay four P M. Pangatlong beses na natin napasadaan itong harap ng uh, school ng uh, Quezon City Polytechnic uh, University. At uh, maraming nahahatak dito. Uh, titignan natin kung ilan ang mahahatak ngayong uh, hapon. Hindi natin kasama yung scope. Uh, may nagtitinda rin pala dito tuwing hapon. Dahil yung uh, una at pangalawa nating na-feature dito, umaga. Meron pang isang kotse dito.
Sir Lian, yung ibang tow truck, Sir Lian.
Ang nangyayari kasi, eh hindi sila makapark dyan sa labas ng uh, I B P Road. Kaya karamihan, dito sila nagpa-park mismo sa pinakaharap ng uh, school. Ito na yung compound ng uh, Congress. At yan naman ang papunta ng uh, San Mateo. So, dire-diretso lang tayo.
Ako, sana nga eh.
Gusto niyo po, ganito. Tatakit na lang po. Hatakit na lang po ito.
Oo,
O, gusto niyo? Pila na lang po. Hindi po pwede yung ano.
Mag-alala, babayaran ko na, babayaran ko na tow truck.
Bawal po, sir. Doon po ang bayaran sa opisina.
Eh, pero wag mo na iganyan, masisira lang sasakyan ko.
Hindi.
Yeah, oo.
Hindi naman nasisira yan kasi naka ano naman yung ano eh.
Ay, eh, eh, kaya nga.
Kumbaga, doon na lang po.
Ay, sinabi ko naman na, ano na nga ako, babayaran ko naman, iiwanan ko I D ko.
Hindi, sir.
Kaya nga, wala na, ano ang problema doon?
Mga walang galang po kasi hindi po dito ang bayaran, tama.
Oo. Kaya hindi nga ako magbabayad sa inyo, doon ako magbabayad.
Doon po, ayun, tama, oh.
Kaya nga lang, eh, huwag mo iganyan.
Ay, hindi po pwede.
Oo.
Kasi may proper procedure po tayo, kailangan to, to talaga yan.
Ay, kaya nga, nandito naman yan, naabutan ko naman eh. Okay sana kung na, ang nakatona yan. Naabutan.
So, ang gusto ng uh, may-ari,
Sabi ko,
Ano, ano, ano,
bayaran na lang sa opisina yung uh, multa nitong uh, sasakyan, pero hindi na hahatakin.
ah, ito, ito na lang, para hindi makatowing na. Sana maintindihan niyo rin po kami. Dahil trabaho lang din po. Pasensya na po kayo.
ito na nga ako nga, pinangako.
Hindi, ah, proper ano lang po kasi kailangan matow talaga.
Hindi po namin, sir.
Hindi. Oh, saan ba yung proper? Okay, sige. Di pa, di,
Kung gusto niyo po, sir, pagdating sa opisina, doon niyo po hanapin yung sinasabi niyo.
okay. Ay, hindi. Padala mo ngayon. Pwede, sige.
Sa opisina po.
Hindi.
Huwag mo na pong ano eh, para mamamay, maano ka pa.
Hindi nga, eh, eh, namimili naman.
Sige, sige. Sige sir, saktan mo lang ako. Kailangan ko lang problema yan.
Paano ito? Paano may kukuha ng pagkasira yan? Hindi nga, trabaho nga. Wala naman akong kinuha sa trabaho. Ako na babayaran ko nga mga
Kami dito, eh. Asa ka? Sir mo?
So, sasama na lang daw yata ang may-ari.
Ito, sa harap po, sa harap po. Ten four, ten four.
So, iwanan na natin yan. Dito tayo ngayon sa may harap ng uh, D S W D. Ang uh, mahahatak dito, yung mga naka-double parking.
So, dalawang nahatak dito. Ayan, sumama na yung may-ari. Saka, ayun. Ah, hindi pala kasama ito. Tama, dalawa. Dalawa lang. Ito. Saka yung umalis na. Ayun. May kino-complain ito.
Doon ako sa...
Kasi sir, ako tumakbo ko, yan nadaanan ko na hindi tinowing. Ako tinowing.
Sandali, tatabi ko lang po. Ah, alin pong Fortuner na?
Yun, yung Fortuner na yun, hindi pa nga naalis hanggang ngayon, no? Tapos dumating ako sir, hindi pa ako na yan natotowingin. Siya, nandyan na eh.
Hindi ko po alam ang nangyari dito.
Hindi po patas yan, sir.
So, ayan. Ayon kay uh, Sir Guard, ah, andito naman kagad yung uh, may-ari ng uh, S U V na ito. Kaya natikitan lang, hindi nahatak.
Mas nauna sa'yo na towing.
Ha?
Mas nauna sa'yo na towing. Bago siya.
Yan yung gwardiya, yan ang
Ano na?
Mas nauna sa'yo na towing. Doon sila nag-towing sa likod.
Hindi, kaya nga, inano ko kasi kanina, may, naka, may nakapwesto dyan. Hindi naman siya dito.
Siya nasa harap dito.
Kararating lang kasi nung babae. Yung driver.
Yun nga. Eh, bago na i- ano, kinakalang na nga eh.
Oo. Kumbaga, andyan na yung mga towing kanina.
Yun ang pagkakaiba nga sir, siya sabi ko sir eh.
Hindi. Kinalang na yung ano sir, yung sa kanya.
Oo.
Ka, ang pagkakaiba kasi kung nailagay na yung bakal,
Tapos, bakit, bakit hindi siya na-towing?
Kaya nga, ang nauna sa inyo na towing. Bago ikinalang, bago siya ikinalang sa...
Hindi kasi nakita ko, kakasakay lang niya kanina eh. Wala siya eh.
Hindi. Nandiyan siya.
Wala siya.
Katayo.
kasi may sa ano kami sir talaga, yun ang totoo namin proseso.
Kausap. Kausap yung ano.
Kakatakbo lang niya eh. Nakita ko, tumatakbo pa siya eh.
Hindi.
Nakita pa kami nag-uusap doon.
Hindi, hindi, hindi. Kausap yan.
Nasita si Kuya dahil uh, walang helmet. Nasa I B P Road pa rin tayo. Malapit na tayo sa may uh, Commonwealth. At uh, ito, pinagtitikitan ito mga naka-illegal parking dito. Oh, katulad itong uh, jeep na ito, naka-off na yung uh, puwitan. Pag nagsasagawa ng clearing operation dito tuwing umaga, wala ito mga jeep na ito.
Kaya pasok na yan, pasok mo, labas mo.
So, lahat, andito lahat yung mga driver. So, natikitan lahat. At uh, paalisin dito sa lugar na ito. Okay, diretso tayo. Nasa Commonwealth Avenue pa rin tayo at sa tapat ng uh, Pure Gold. At uh, nadaanan itong sasakyan. Bali tatlo ito sa tapat ng uh, Mercury Drug. Oh, tingnan nyo, wala na madaanan ng tao. Iniiwasan na talaga sa kalsada na dadaan. Ito namang isa, mayroon pa siyang uh, barikada.
Andito na may-ari ng uh, S U V. Ticket na lang ito at hindi na mahatak. Itong isa, titignan natin. Ah, andito na rin ang may-ari. After ng uh, Commonwealth, kumaliwa dito sa Regalado ang team at uh, ito, may nasampa na pala dito dahil uh, nauna na itong ibang team. Tapos sa kabila, ayun, may nahatak na rin. Sa oras na five fifteen ng hapon, tatlong tow truck na lang yung naiiwan. Dumating yung may-ari. Yung unang natutukan natin sa kabilang side, yung pula doon, nandun yung may-ari kaya hindi na nahatak. Ganun na rin ito, matitikitan na lang. Pero paalisin yan dyan after uh, matikitan. Sa oras na five twenty ng hapon, nasa Regalado Avenue pa rin tayo. At uh, ito, mahahatak na rin. Lumabas na yung may-ari. Sasama na lang tayo may-ari para matubos na niya yung kanyang sasakyan at uh, maiuwi niya na kagad. Sa oras na five thirty ng hapon, nasa Regalado Avenue pa rin tayo. Ito yung papunta ng, uh, sa Oyo. At ang uh, area natin or location natin, ito naman yung papunta ng Commonwealth Avenue. So ito, may hahatakin sasakyan dito. Sa oras na five thirty ng hapon, ubos na ang tow truck. Bali labintatlo lahat yan. So ang gagawin, magsiseries na lang ng mga sasakyan. Ito, saka itong uh, dilaw. Ito naman, nadaanan natin kanina doon, itong uh, S U V. Nasasama na may-ari. So, isi-series na rin ito kung saan man diyang uh, tow truck.